Dili allowed ang disbursement. There can be several.
Midemanda na ang Cebu Provincial Government sa mga pribadong kontraktor ug mga individual nga iuli ang kapin 126 milyones pesos nga natalang mga irregular nga mga transaksyon sa mga tuig 2013 hangtod 2024. Kini base sa report sa Notice of Disallowance gikan sa Commission on Audit kon COA. Gawas sa Notice of Disallowance, ana usab sa kapin 16 milyones pesos ang natala sa COA ubos sa Notice of Suspension kung asa nanawagan ang COA nga iduso sulod sa 90 ka adlaw ang tanang kulang nga dokumento o katin-awan sa mao mga transaksyon. Ang maong mga dokumento gipakita ni Provincial Administrator Ace Durano sa mga sakop sa media. Nakita sab sa report ang pangalan ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia ug natala nga miabot sa kapin 200 mil pesos ang iyang disallowed transactions. Mihatag sab og update si Durano sa mga demand letter nga ilang gipadala sa mga gihinganlan sa nahisgutang notice of disallowance.
Daghanan sa nakadawat are private individuals. Dili mga ang mga government officials sad nga nakadawat wala na sa posisyon. So normally ana, kung naa pa sa posisyon, ang COA adto na kwaon sa sweldo, sa ilang benefits aron mabayran. Pero kini nga ang kadaghanan nakadawat wa na sa gobyerno or mga private companies, ang padung ana mura tag collection agency ana, maningil gyud ta ana nila nga ilang iuli na hopefully with their sense of konsensya na lang na.
Sa laing hilisgutanan, mipadayag si Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro nga misangat na sila og proposal sa mga stakeholders sa Mr. Lu, ang private contractor sa premium restroom sa North ug South Bus Terminal. Gikonfirmar ni Durano nga mokita ang Mr. Lu og 33,000 pesos matag adlaw ug gituohang mokita og 7 milyones pesos sukad sa pagsugod sa ilang kontrata ni atong tuig 2023. Nunot niini, gi-question sa gobernador ang kadako silang kita taliwa sa 5% ra sa gross sales ang nadawat nga bahin sa probinsya. Matod ni Baricuatro, kung dili mo uyon ang Mr. Lu sa ilang giandam nga proposal, posibleng i-terminate sa probinsya ang maong kontrata.
Because as we know that there's an ordinance, right, na ang paggamit sa toilet o CR sa mga public places, it is the right of the citizens. And we are protecting the interests of the general public, especially sa makatawhan sa probinsya sa Sugbo. So mao gyud na ang amo ang motivation, no, For this meeting and proposal to Mr. Lu.
Plano sab sa gobernador ang pagtukod og task force aron mapadali ang pagsulbad sa mga issue sa Cebu South ug Cebu North Bus Terminals.
No, so as you know, we were there yesterday. So nakita na namo kung unsay problema dito. So ang engineering department nato, atong general services, already working on it as of this moment. We are creating a task force to address the problem sa atoang North and South Terminal. Ito nami sa kuan taga top line na valid man sad ang ilahang gisulti, no? Let us not put blame on anyone here. There's something wrong with the process and the policy sa terminal.
Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.